Caritas in Action.
Tatay Raymond, magandang hapon. Kamusta na po kayo?
Magandang hapon po. Ito po. Masaya po.
Masaya kayo.
<laughs> Masaya.
Lapit lang bagya sa mic.
Kasi may nakakakwentuhan na po ako. <laughs>
<laughs> Parang mas gumagandang lalaki kayo, tatay, ah.
Ah, salamat. <laughs> Merry Christmas.
<laughs> Merry Christmas. Ako po eh, na, ano, no, na-inspire doon sa kwento ninyo. Sabi ko nga, marami po ang uh, dumaraan sa pagsubok na matapos pong pagdaanan itong heart disease, karamdaman, stroke, o ano pa man, nawawalan po ng pag-asa.
Hmm.
Kung minsan nagiging ma- mainitin ang ulo, gaya kanina nagkukwento sa atin, ano, nagkakaroon na ng pagbabago sa kanyang pag-uugali, nagkakaroon ng uh, kaibahan doon sa nakasanayan ng pamilya.
Hmm, po. Hmm.
Pero sa kaso po ninyo, bagamat mahirap yung inyong pinagdaanan, nag-iisa po kayo, hindi ito naging hadlang para mawalan po kayo ng pag-asa.
Hmm. Hindi po. <laughs> Kailangan po masyado tayo maging masaya para po ma, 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 para ma, magkaroon tayo ng uh, effort na puntahan yung mga mahal, mahal natin sa buhay. Kasi kasi po hindi tayo bibigyan ng Diyos. Ako po naniniwala ako, hindi tayo bibigyan ng Diyos ng problema na hindi natin kaya. Basta lagi lang tayo magdasal, ngumiti, at lumabas tayo.
Amen.
<laughs> mm.
Sa pagkaka sa pagkakaratay nyo po, ano no, nagdaang taon at sa inyong recovery ngayong taon, maliban po sa ninyo nabanggit na, ano po ang pinaka natutunan ninyo? Ano yung pinaka nagbago rin sa dati nyo ng, halimbawa dati nyo hindi ginagawa, dating hindi nyo pinapansin, ngayon po may pagbabago. Ano po iyon?
Ah, para sa akin po siguro, ang pinakamalaking pagbabago is yung natuto akong magdasal, natuto akong uh, araw-araw po yung sa umaga pag, pagkagising pa lang, lahat po ng bagay tin-thank you ko kay God. Yung, yung umagang, yung umaga ng gising ko, thank you God. Yung, yung pagsikat ng araw, thank you po. Yung pag, paghaga sa pagtilao ko po ng manok, naririnig na, na napapathank you po ako kasi dati po hindi ko, yun, yung mga first, uh, first few months ko po na na-stroke, mata lang po ang gumagalaw sa akin.
Hmm. Hmm.
Nakakadilat lang po ako. Pero wala po ako naririnig, hindi po ako nakakapag, nakakapagsalita, hindi ako nakakalakad. Mata lang po talaga, bumubukas lang siya, sumasara. Mga, mga one or two months po, ganun ang sitwasyon ko. Kaya pag, pag naranasan niyo po na ganun bubukas sa mata niyo, nakikita niyo yung mga nangyayari, yun na po, yun na ang hihilingin niyo eh. Noong una, marinig ko lang yung nakikita ko. Susunod, susunod po, matikman ko lang na nakikita ko kasi minsan makikita na mata ko may pagkain. Hindi naman po ako makapunta ron.
Kaya po, yun yung mga wish ko kay God na sa ngayon po masasabi ko, answered, answered prayer nga po na po kasi ngayon, nakakapunta na po ako sa may pintuan, nakakarating nga ako sa banyo mag-isa.
Mm.
Ang ngayon nga po, ang unang-unang outdoor activity ko po kasi talaga yung isa po sa yun na yung nakapunta po ako rito. A few months ago lang po yun. Yun, tinuro lang po sa akin ng isang matanda, sabi niya sa akin, kasi dun sa libreng sakay na bus, puro senior citizen doon sa, oh may mga, ay hindi ko pa inaambisyon yung pagbili ng gamot. Sabi ko, so, ah, pumunta ka dyan, pagtawid mo dyan sa overpass, yung Caritas, sabi niya. Ay ano yan sasabihin ko? Sabi mo, humingi ka ng tulong. Ganun lang po noong una eh. Wala akong idea eh. Hindi ko alam mo. Eh, uh, uh, pagpasyal ko po, sabi ko nakita ko yung overpass. At siguro nga dapat uh, may pursige, magpursige na ako maka, maka-acquire ng gamot. Ang naalala ko, sabi niya, pumunta daw ako sa Caritas. Eh, pag, pag uh, noong una po, sinilip ko lang sa overpass, ano ba yung Caritas? Ah, yun po, noong unang-una nabasa ko, ayun, sa building na yun. Car- Radyo Veritas, Caritas Foundation. Ah, so, ang ambisyon ko lang po, mas makapunta lang. Pero nandyan sa sarap, ano sasabihin ko, hindi rin ko, eh, oh, hindi rin po.
Hindi ko alam kung anong gag-, anong, anong itatanong. Oo.
Basta parang dinala lang po ako na hangin sa loob eh. Kasi si Ate Dino, nang tinanong ako, ano pa sa inyo tayo?
Mm.
Po, sabi niya lang po na sabi ko po. <laughs> eh, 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 buti po isang ale, sa, yung isang ale, tapos na yata siya, sabi niya sa akin, sige tayo, sabihin niyo mga gamot niyo. Ah, oh, sige, ay, hihingi lang po sana ng gamot.
Mm.
<laughs> Tapos, uh, one thing led to another. Ngayon, ngayon po, andito na ako sa harap yan. Parang last time, may pag uh, binigyan ako na ako mga pagkain.
Opo.
Sabi ko, uy, ang daming pagkain naman ito. <laughs>
<laughs> At ngayon po, gaya ng aking ipinangako, sabi ko, Tatay Raymond, magkikita tayong muli.
Mm. Oo nga po.
Dininig po ulit ng Panginoon ang ating uh, kahilingan. Kaya ngayong araw po, eh, maiparamdam namin po sa inyo ang pag-ibig ng Diyos. Sabi nyo nga, nakaraang taon, mata lang ang gumagalaw.
Opo, totoo po yun.
Paskong Pasko, ano? Kisame lang ang inyo nakikita. Ano? Kayo nag-iisa sa inyong tahanan. Nawa po ang programang ito sa pamamagitan ng Caritas Manila at Radyo Veritas, maiparamdam po sa inyo ang patuloy na pag-asa, ang patuloy na pag-ibig ng Diyos para sa ating lahat. Ano po? Kaya, Tatay, hayaan po ninyo na ipagkaloob ko ang gift certificate po na ito na nagkakahalaga ng one thousand pesos. Ito po'y magagamit ninyo sa isang kilalang uh, grocery, o sabihin na natin Pure Gold, May pambibili nyo po ng kung anong makapagpapasaya sa iyo ngayong Pasko, ha? So, may malapit po bang Pure Gold sa iyo, tatay?
Hmm, kaya, madali po yan. <laughs>
<laughs> Kakayanin.
Opo.
Talagang,
Thank you po.
kailan ba kayo huling pumunta ng Pure Gold? Naalala nyo ba?
Ah,
Nakapamili ba kayo kailan lang?
yun sa ano po yata, mga, mga two years, three years ago pa po.
Two years na, matagal na.
Opo, matagal na.
So, yung pangangailangan nyo sa sari-sari store, yun na lang binibili kung saan malapit.
Opo. Um,
Okay. So, sa pagkakataon pong ito, tatay, bit-bitin mo yung iyong tukod.
<laughs>
Magdala ka ng shopping cart.
Opo.
Itulak mo.
Wow.
Mamili ka ng halagang isang libo kung anong gusto mo.
Maraming maraming salamat mo. Maraming maraming salamat, Sir, Sir Ruel, sa, sa Caritas Foundation, kay Ate Lina.
Opo.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Opo.
Sige, salamat sa Diyos. Sa Diyos.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, B D O Savings Account Number five six zero zero four five nine zero five, B P I Savings Account Number three zero six three five three five seven zero one, Metrobank Savings Account Number one seven five three one seven five zero six nine five four three, P N B Current Account Number one six eight two seven zero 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 five seven three one at Union Bank Current Account Number zero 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 three zero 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 one two two seven five. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng w w w dot caritas manila dot org dot p h.